Alright, welcome back na naman sa aking channel. So ngayon, nandito tayo sa isang park na malapit din sa tinitirhan ko. Yeah, so tuwing umaga kasi, nag-exercise ako. Ito ako naglalakad, minsan nag-stretching, tumatakbo. Yeah, so let's go, samahan niyo ako guys. Yeah, so dito, yan, yung mga palaruan ng mga bata. Yeah, pwede sila magtakbo-takbuhan dyan, aakyat. So dito naman sa may gilid ko guys, ito yung mga kabahayan dito. Yeah. Yes, so mahal na rin yung mga bahay dito sa Toronto ngayon eh. Yeah, so yung iba naglilipatan na rin sa mga medyo kalayuan. Yeah, dito naman sa kabila, ito yung mga, I think townhouse yan. Yeah. So maglalakad tayo hanggang doon sa dulo. Exercise din. Yes, ayun, may nag-exercise na doon. Meron din umuupo ka lang dito, kwento-kwentuhan. So akyat tayo dito sa may medyo bundok-bundok guys. Yeah, so maganda rin mag-exercise sa umaga, no? O, dinit tayo. Ayan. So pagka Saturday, Sunday guys, puno to. Maraming mga pwede ka rin mag-picnic dito, kaya lang hindi ka pwede mag-barbecue. Ayan, oh. Yan yung view dito. Ang ganda, no? Yan. Yan sa may gitna. Meron dyan na pwede ka mag-exercise dyan. Yan. Ayan yung paligid guys. Ang ganda, no? Yes. Yan. Pwede kang mag tatak. Meron din naglalaro ng mga volleyball dito, soccer, yung football. Mahilig yung mga puti sa mga football eh. Yan, ayan. Lakad muna tayo guys. Yes. Meron nag-exercise, pampatigas ng tuhod.
Drop my son off.
Wow.
So I drop my son off at preschool.
So, everyday kung makalakad ka lang ng mga 30 minutes, ayos na eh.
So I drop him off.
Yeah.
Drive down here.
So, ayan guys.
Get a workout in, and then I do a walk.
Oh. Meron din nagbabike din eh. Minsan nagbabike din ako dito.
I'm down. Let's do it. I'm walking over to
Yeah. Yan yung mga condo yata yan or alam ko may townhouse din yan guys.
So I
Yeah. Yeah, magandang park dito oh.
whole weekend while.
Meron mga instruction dito kung yeah, talagang nilagyan nila dito para marami rin mag-exercise.
Yeah, man. I try to come. I don't do really work down, but I try to come 2-3 days a week, right?
Magandang park to guys. Yeah.
Gotta get active, bro.
May mga edad na. Lakad-lakad muna tayo. Punta doon sa ano. Ito yung kababayan ko ah.
Oi.
Okay. So, ayun. May taga-amin yung may mga edad na naglalakad. So, malapit na rin taglamig guys. Kasi ngayon, ano na eh. September, mag-end of September na. Pag bear kasi, malapit na maging fall. Then, winter na. Yeah, so, ito yung view dito guys. Maganda pag bago ka papasok sa trabaho, kung may time ka pa, kailangan natin ng exercise. Kasi dito sa Canada, puro work na lang eh. Minsan nakakalimutan na yung sarili. So kailangan natin sa katawan yun. Ayan oh. Ganda ng mga kahoy dito. Pwede kayong magmuni-muni dyan. Yan. So ito yung sa kabila ko. Ano na yan? Townhouse na yan guys. So ito yung townhouse na sinasabi ko. Yes. So ito. Ito naman yung court. Yung pinakamapa nila kung nasaan ka na. Yes. Belt line yun sa kabila. Yung sinasabi ko may townhouse, may pwede kang magbike doon. Oh. Bike ba? Yung belt line sinasabi ko. Oh, ito pala, itong inano ko papunta roon. Belt line yung may nagbabike nga eh. Yes, so ito, lalakarin pa natin. Hanggang dulo to guys. So dito, sa kaliwa ko, punta tayo. Yan yung basketball court. Yeah. So no, naglalaro kami dyan eh. So in-improve na nila. Medyo lupa pa yan noon eh. So ngayon, ginawa na nila ng ano, dinagdagan na ng court. Yeah. Yes, so ito oh, townhouse. Yeah. Lakad pa tayo. Maganda rin sa umaga pag naglakad, di ba? Presko bago ka pumasok sa work. Yeah. Yun. Parang may garden dyan. Ayun, may garden doon. Yeah, so dito na lang tayo, maglakad tayo. Yeah, yung may mga tao rin naglalakad niya. So mahaba-haba to guys. So punta tayo doon, may bridge doon na makikita mo yung ano, yung mga sasakyan. Yeah, so ito parang tower to ah. Yeah, sa electric to danger. Yeah. Yes. Yan yun sa kabila, may nilagyan nila ng garden, no? Ano kaya mga tanim dyan? Tuloy na lang tayo doon. Maglakad tayo.
ઘેર ટ્રેક્ટર ચલાવતો હોય.
Yan yung mga bahay. Mahal na nga yung mga ano dito guys. Townhouse pala yan. Yeah. So dito kasi yung mga gaya niya mga puno-puno, di nila pinuputol yan. Lalo na pag yung matagal na napuno, parang pini-preserve nila yan eh. Parang ano, yung bang kung sa kotse eh, vintage car. <laughs> So ganun, yan tulad ko na lang. Yan, para maganda rin tanawin. Maganda rin naman yung puno eh, dahil malamig. Yeah, so sa kabila ko dito, yan, bagong tinayo yan. Mga condo yan guys. So dito ngayon sa Canada, karamihan pag may mga lupa, kahit nga school eh, ginigibaan nila. Meron akong ano doon na school, matagal na, ginagawang condo. Kasi yung nagma-migrate ng Canada galing ng mga iba-ibang bansa, siyempre yung unang kukunin nila yung tirahan eh. So yung iba kukuha ng condo. Oo. Yeah, so yun ang pinaka magandang business ngayon sa mga malaking ano, mga negosyante. Yeah, so malapit na tayo sa ano guys, yung bridge. Ayan na yung bridge, oh. Wow. Oh, bridge, ayan na yung daan. Ito yung bridge. Ano ba yung sinasabi ko? <laughs> Ayan na yung bridge. Yeah, ito na. Ayan, nakikita niyo yung view na yan. Yeah, may Audi, ano dyan eh, yung showroom or pagawaan. Yeah, ito yung ano, bridge. Wow. So ngayon, maaga pa, medyo traffic. Ayan, may nagbabike. Ngayon sa kabila ko. Yan. Yan yung Dufferin. Yung papunta ka doon, papuntang downtown na yon, Dundas College. Yeah, ito yung bagong tinayo na ano, condo to eh. Yeah. Yeah, yung Hyundai, may ano dito, yung kung bibili kayo ng kotse. Ito ay Dufferin and yan sa kabila, Livingston, Hopewell. Yan, dito naman yung Castlefield. Yan, papunta doon. Papuntang Yorkdale yan. Wilson, yan. Pag ano ka, Bathurst naman, papunta doon. Weston Road, papalip ka. Hanggang dulo to. Mahaba tong Dufferin guys. Yan oh. Traffic ano. So yeah. So mahaba pa to kung maglalakad ka hanggang dulo. Yes guys. So lakad-lakad muna tayo. So mamaya pabalik na tayo dyan. Yan, yung may nagbabike dito. Yan.
Oh. Medyo pawis na pawis na rin ako ah. Hindi naman masyado pa, pero okay na rin. Yes. So ito yung ano. Ito yung pababa. Yun, ito yung daanan. Pag pumunta kayo dun sa may pinaka-highway nila. Hindi naman highway yun. So, yung mga dinadaanan ng mga ano, sasakyan. Kaya dito, so haba pang lalakarin natin. Yeah. Ang ano lang dito sa gabi guys, mahirap maglakad. Hindi naman mahirap. Ang ano ko lang, walang lights. So kailangan kung nagbike ka, may ilaw yung bike mo. Yes. Kaya lang, hindi naman nakakatakot. Dahil wala namang mga krimen masyadong nangyayari dito. So safe ka dito maglakad guys. Yan oh, may mga bahay pa rin. Hanggang dulo yan. Yan. Pwede kang umupo dyan pagka ano, ikaw ay napapagod na. Yan. So haba na rin ang lakad natin oh, hindi na makikita yung pinag-umpisahan eh. Yeah. So ngayon magna 9 na. Yeah, okay. So lakad pa tayo. So ayan. Pero mahaba pa to guys eh. Yeah, so yan na yung Castlefield. So busy na dito. Kailangan mo pang tumawid dyan, pero tama na yung exercise ko eh. Yeah, so may mga dito, ano tawag dito? Ronald Street. May mga company na dyan. Yeah. Ay, yung mga nakikita nyo. Yung papunta doon, may ano na doon, mga Starbucks or Lowe's. Yeah. So, yung iba tumatawid hanggang dulo pa rin. Yes. So, ayan. Yung iba nagpapahinga na dito guys. Yeah. So, ako parang hanggang dito na lang muna ako guys. Yeah. Yeah. So, maganda rin mag-exercise sa umaga eh.